Hello mga kababayan, welcome na naman po sa isang episode ng The Filipino Canadian. So ngayong araw na to, ang pag-uusapan naman natin ay yung mga financial mistakes ng mga immigrants dito sa Canada o yung mga nagpapahirap sa mga immigrants dito sa Canada. Ang mga i-share ko ngayong araw na to ay base sa aking own experience at sa mga experiences ng mga taong matagal na dito sa Canada. So ang dami kong mga nakausap at nakikita rin na ito yung mga nangyayari sa kanila. Kaya naman napag-isip ako na gumawa ng video para ma-share ito sa inyo at hindi nyo magaya yung mga mistakes namin nung kami ay bago dito sa Canada. I'm sure may mga hindi mag-agree pero sabi ko nga, ito ay based sa aking own experience at saka sa mga nakikita ko ngayon sa mga bagong dumarating dito sa Canada. Kasi nung dumating ako ng Canada or maraming dumarating na bagong Pinoy dito sa Canada at syempre alam naman natin na pagdating mo dito may mga kilala kang mga tao at kadalasan mga maling advices ang nabibigay agad sa kanila. Nang dahil sa mga maling advices na yun, hindi agad maganda ang start nila dito sa Canada. Yung iba, nag-start agad umutang, nalulubog sa utang, kaya naman nagkakaproblema at ngayon need na nilang mag-double job para habulin yung mga bayarin. At the end of the day, you have to ask yourself kung it's a want ba or it's a need. Yes, at saka ikaw lang din ang nakakaalam mismo, kayo lang din nakakaalam mismo kung talagang afford nyo ba ang mga bagay-bagay at kung kailangan nyo talaga ito at makakatulong ito sa pang-araw-araw na ginagawa ninyo. And like I said, I've been there po. Nagawa ko na din po yan. Nagkautang-utang din po ako sa Canada. At para sa akin, isa po yan sa malaking maling nagawa ko dito sa Canada. At ngayon, I'm trying my best na hindi ko na maulit yung mga ganong pagkakamali. Kaya tara, let's get into it. Number 1. Okay, una na financial killer or financial mistake ng mga immigrants dito sa Canada ay ang luho. Yes. Malamang alam na natin to at naririnig na din natin to madalas. Pero maganda pa rin ulit-ulitin na sabihin sa mga bago, lalong-lalo na sa mga nangangarap pumunta ng Canada o yung mga bago dito sa Canada. Kasi talaga po ang luho talaga ay nandyan lang, di ba? Nandyan. Yung temptation talaga, lalong-lalo na sa experience ko nung kumikita na ako ng medyo malaki-laki. At that time, kumikita ako ng 800 bi-weekly. Eh, para sa akin, malaki na yun comparing sa sweldo ko dati nung nasa Cambodia ako. So, feeling ko, ang dami ng pera at afford ko na yung mga bagay-bagay. So, kaya naman, ang una kong pinagbibili, mahilig po ako sa sapatos at sa mga gamit-gamit, damit, ganyan. So, ang una kong pinagbibili talaga at that time ay sapatos. So, pupunta ako ng mall back in 2014 I think, 2014-15, meron uso pa yung buy one get one, as in buy one get one. Talagang bumili ka ng isang pair ng sapatos at makakakuha ka ng isang libreng pair ng sapatos. Ngayon kasi wala nang buy one get one dito sa Canada. Buy one get one, 50% discount na ang nangyayari. So at that time, medyo napadami ako ng bili ng sapatos hanggang na-realize ko na lang yung balikbayan box halos mapuno ko na ng mga sapatos na halos minsan ko lang nagamit. Ayan, di ba? At yung iba naman, parang ginamit ko lang ng dalawa, tatlong beses, tapos parang nagsawa na ako. So, parang napaisip ako na parang, ay, may mali. Parang hindi ko naman to nagagamit talaga. Parang napapagastos ako, napapagastos. Kaya ang ginawa ko, pinadala ko na lang sa mga kamag-anak ko sa Pilipinas. So, yeah, isa yun sa aking experience ko na napagastos ako sa mga luho, sa mga sapatos, sa mga damit, ganyan. Kasi nga yung temptation, nandyan lang, yung mall, nandyan lang, anytime, lalong-lalo na sa mga bigger cities, yan, talagang ang temptation. Katulad na lang ng malls, yan, napakalapit, pwedeng lakarin. Saka yung food, ayan, yan yung madalas kasi yung kakain sa labas, ayan, isa rin yan ng mga financial killer, syempre yung lagi kang kumakain sa labas, syempre nagdadagdag yan sa gastusin. Kaya naman, pagtingin mo, uy, ang dami mo nang nagagastos pagdating sa pagkain. Kaya isa rin yung rason talaga. At saka, syempre, ano pa ba yung mga luho? Katulad na lang ng phone, ayan, yung mga iPhone, syempre. Lalong-lalo na kung walang-wala tayo sa Pilipinas, tapos punta mo ng Canada, afford mo na kumuha ng iPhone. Wow, nakakaengganyo, di ba? So, every year kasi, every 2 years, depende sa kontrata, pwede ka magpalit ng bagong phone. Pero syempre, binabayaran mo yon. Kaya, ayan. So, mapapaisip ka ngayon, itong mga bagay ba na to, tulad ng sapatos, damit, phone, at saka kung ano-ano pa, yung eating out, minsan yung travel, yan. Siyempre, mapapahilig ka na mag-travel. Lalong-lalo na at nasa Canada ka na, maiisip mo na pumunta ng mga ibang province, mag-visit sa ibang province, or kaya naman ay pumunta ng ibang bansa. Katulad na ng kapitbahay nating US, ayan. Pwede ka na kasi kumuha ng visa papunta doon pag nandito ka na, or pag naging PR ka naman na mas madali nang makapunta doon. Kaya naman yung temptation talaga ng pag-travel din ay napakataas din. So, ayan nga yung mga sa experiences ko na pinaggagawa ko din. Though, wala naman akong regret sa mga yung sa travel, pero yung mga ibang bagay katulad ng nga yung mga luho na sapatos, damit, yun medyo napaisip ako na parang may mali na sa pinaggagawa ko.
Pangalawa na nagpapahirap sa mga immigrants dito sa Canada or financial killer sa mga immigrants dito sa Canada ay ang pagbibili ng bahay. Yes! Kaya ko naman nasabi kasi ang dami ko kasing mga naririnig at saka nakwento sa akin at nakita na rin na kabago-bago dito sa Canada, mga minsan isang taon, ganyan, at atat na agad kumuha ng bahay, di ba? So, nothing wrong naman sa pangangarap na makakuha ng bahay. Kahit ako naman, syempre gusto kong kumuha ng bahay. Pero, kailangan mong, tulad nga ng lagi kong sinasabi, kailangan niyong pag-aralan yung move na yan. Kasi hindi yan biro. Mahaba-habang bayarin yan at meron yan na monthly responsibility na kailangan mong bayaran. At saka yung pagkakaroon kasi ng bahay ay hindi naman basta-basta din. Kung inisip lang natin yung mortgage, marami pang kailangang i-consider sa pagbibili ng bahay. Katulad na lang ng mga repairs, yung mga care na ginagawa daily, at saka marami pa, hindi lang yung mga tax pa, yung mga ganyan, at saka yung mga expenses pa din pagka ikaw na mismo ay nakatira sa isang bahay, di ba? So, tulad nga sabi ko, wala nang problema kung gusto mong kumuha ng bahay, pero kailangan pag-isipan muna natin talaga ng mabuti, di ba? Kasi ang bahay naman, nandyan lang yan. Once na kaya mo nang kumuha ng bahay, pwede ka na lumapit sa mga broker at makakuha ka na. So, ang advice ko lang syempre, pagka naisip nyo gusto kumuha ng bahay, mas maganda mag-ipon talaga kayo ng cash na pang down payment. Hindi yung hihiram kayo kung kani-kanino ng pang down payment kasi considered as utang pa rin naman yun, di ba? So, yun nga. Pagka nagplan kayong kumuha ng bahay, make sure na mas magandang bigyan nyo yung time yung sarili nyo na mag-ipon at least for a year or two. Yung 2 years na pag-iipon, malaki-laki na yun and pwede na kayo mag-down payment ng kahit at least 20%, di ba? Kasi yun ang laging advice ng mga magaling sa pera, at least 20% ang i-down sa bahay. Yung uso kasi ngayon yung 5% kaya ang dami niiengganyo. 5% medyo mababa. Pero, di ba, in reality naman, pinapatagal mo lang talaga din yung pagbabayad mo at saka syempre yung mortgage mo, mas mataas din, di ba? Kaya naman, lalo ngayon, di ba, parang minsan napapaisip ako parang bakit ang daming atat kumuha ng bahay, lalong-lalo na sa nangyayaring inflation, yung prices ng bahay sobrang taas, yung interest rate sobrang taas, tapos sasabayan mo pa na kumuha ng bahay. Parang para sa akin, it doesn't make sense, pero kanya-kanya tayong isip, di ba? So kung kukuha ko ng bahay, maghihintay siguro ako after like 2-3 years. Mahintayin ko munang kumalma yung market, bumaba yung presyo ng bahay at least, or kahit yung mortgage bumaba ng konti.
Di ba? Okay na yun. Kaysa naman nakuha ko ngayon na nasa umabot na ata ng 7%, di ba? So, sasabayan ko yun. Tapos, 5 years. Di parang ang mahal-mahal na ng binabayaran mo monthly, di ba? Saka syempre, titingnan nyo talaga kung kaya nyo bayaran ito financially. Yun naman at the end of the day, yung kung kaya nyo talagang bayaran ito, kung single ka or kung may asawa ka, titingnan nyo talaga. Lalong-lalo kung may family kayo tapos isasabay nyo lahat pagbibili ng bahay, yung mga luho, yung mga kung ano-ano pang mga kailangan nyo, sasakyan, pagsasabay nyo lahat, parang, ewan ko, <laughs> parang sobrang bigat na nun, I think. Diba? Kaya, ang masasabi ko lang, kung gusto nyo bumili ng bahay, pag-isipan nyo ng mabuti. At saka mas maganda na mag-ipon kayo ng cash na pang down payment na galing sa inyo, hindi yung hiniram nyo sa iba. At pangatlo, ito na yung panghuli para sa akin. Nasa tingin ko ay ang pinaka-financial killer talaga or nagpapahirap talaga sa mga immigrants dito sa Canada ay yung pagbibili ng kotse. Yes, marami po akong nakikita at saka ito po yung madalas kasi na pinakamadaling nakukuha agad ng mga OFW or yung mga foreign workers, mga immigrants ay kotse agad, diba? Yung bahay kaya nilagay ko sa pangalawa dahil medyo process pa yan eh. Pero yung kotse, yung iba, a month pa lang dito or ilang, basta napakabilis nilang kumuha ng sasakyan. Kaya minsan nagugulat ako kung may nakikita ko <laughs> nagpo-post na, oh, parang isang linggo pa lang to dito sa Canada, meron ng kotse. Yan, di ba? So, ang masasabi ko, lagi ko sinasabi na huwag tayong atat na kumuha ng sasakyan, di ba? Kasi me, myself naman din, experience ko rin magsakripisyo ng at least 2 years nang walang sasakyan. So, I know how it is. Alam ko na kung paano maglakad sa snow na malalim at saka naglalakad habang nag-storm. Naranasan ko na lahat yan. So, di ba parang mas maganda na i-take natin yung time natin para mag-ipon ng pangbili, ng cash na pangbili ng sasakyan. Mas maganda yun kaysa pumunta tayo agad ng bangko at mag-loan. Kasi lalong-lalo na kung hindi ka pa PR at bago pa lang sa Canada, hindi ka basta-basta makakapag-loan ng sasakyan. Kailangan mong mag-down payment ng at least 10%. Ang laki nun. Kung 50,000 yung loan mo dun sa kotse, tapos mag-10% ka, di ang laki-laki nun. Pwede mo na rin na pang down payment sa bahay sana kung may cash kang 10%, di ba? So, pwede mo nang ibayad yun sa bahay sana. Pero, ayun nga, yun yung, para sa akin, yun yung pinakaunang financial mistake ko dito sa Canada, yung pagkukuha ko ng second-hand car na mahal. So, naikwento ko na rin yun dito sa ibang videos ko. Kaya, ayun nga. So, ang isang mistake ng mga bago dito sa Canada ay pagkukuha ng kotse. Kung kaya nyo naman magtiis na mag-bus muna, depende sa area, kung kaya, kahit na isang taon o 2 taon, di ba? Tiisin nyo muna.
Lalong-lalo na kung mag-asawa kayo, ang bilis kaya mag-ipon, ang sarap kaya, di ba, na may partner ka, tapos ipon muna kayo ng ipon. After a year or two, grabe, ang laki na. Kung kaya nyo makaipon ng 20,000, i-cash nyo yung kotse. Pwede kayong bumili ng 2015 to 2018, maganda-ganda pa yun, di ba? Kaysa kumuha ng brand new na umaabot sa 30 mil, 50 mil, actually, sobrang mahal na ngayon ng mga kotse. Pero yun nga, kung makukuha nyo sa pag-iipon ng cash, bibili kayo ng sasakyan using cash, mas yun yung the best na paraan. Pero yun nga, sa observation ko, ang isa talagang mistake ng mga namin na nandito na sa Canada o yung mga bago pa na sa Canada, yung pagkukuha agad ng kotse at agad kumuha ng kotse. <laughs> Kasi nga, ano, obserbahan ko kasi galing dito sa mga advices ng mga nandito na sa Canada. Pag may dumarating na bago, oo, single ka naman eh. Yun yung experience ko yan ha. Single ka naman, so kumuha ka na ng kotse, di ba? Afford mo yan, bi-weekly, ganito lang, magkano lang. Kumuha ka na. Siyempre, kung ikaw naman na hindi mo pa alam ang kalakaran ng Canada, maiengganyo ka. Ah, oo nga, no, kaya ko yan, afford ko yan. Ayan, so punta ka na dun sa kasa, sa dealership, yun, kukuha ka na ng kotse, thinking na afford mo. Oo, afford mo, pero hindi mo pa naisip yung long-term effect nito financially sa'yo, di ba? Kasi ako on my own experience, ang sarap nung kumuha ko ng sasakyan. Drive, drive, ang sarap ng feeling, oo. Pero yung ikatlong taon na na nagbabayad ako, na pagtingin ko sa bank account ko, puro kaltas. Parang ang sama na sa loob na, wow, wala akong naiipon, puro kaltas na lang ng kaltas, di ba? Kasi meron pang insurance na binabayaran, meron pang bi-weekly na binabayaran. So, imagine that na malaking perang nawawala sa inyo. Kasi kung iniisip natin, investment ng kotse, never, never naman siyang investment. Kasi ang return niyan after, I don't know, pag nagsawa ka na, after 10 years, 5 years, wala, hindi mo naman mabibenta yan ng sobrang laki. May makukuha ka, oo, lalo na pag Honda, Toyota, pero kung na-expect mo sobrang laki, hindi. Hindi na siya. Kung bumili ka ng kotse na, let's say, 60,000, tapos iniisip mo, makukuha mo 30,000 after 5 years, 10 years, mukhang hindi na yun yung mangyayari. Diba? Siyempre, may mga bibili niyan, lalo sa dealership. Pag ibebenta mo sa dealership, babaratin at babaratin ka yan. Kaya, di ba? Kaya nga laging sinasabi, kahit manood kayo kay Chinkee Tan or kung sino yung mga sila Dave Ramsey, ang kotse, hindi talaga yan investment, di ba? Liability yan kasi ang daming repairs din yan. Eventually, pagka medyo tumatanda ng kotse, di ba? Kaya lagi natin pag-isipan ang galaw natin pag nandito na tayo sa Canada. So para sa akin, ito yung top 3 na financial killer sa mga immigrants dito sa Canada. Yung luho, yung pagbibili ng bahay, at pagbibili ng kotse.
At inuulit ko, wala namang masama kung gugustuhin natin lahat ng ito. Diba? As long as you have to make sure na talagang afford nyo ang mga bagay na ito. Hindi yung lahat ng mga ito makukuha nyo through utang. Dahil nga, pag inutang mo ng inutang to, mamumroblema ka rin sa pangbayad mo. So, anong mangyayari? Magdo-double job ka. Mapipilitan kang mag-double, triple job. So ngayon, pag ginawa mo yung double, triple job, anong mangyayari? Lalong-lalo na sa may mga pamilya, mawawalan ka ng oras sa pamilya mo, sa mga anak mo. So yun yung pinaka disadvantage doon. Kaya naman ang pinaka-advice ko talaga, kung kaya nyo magtiis, magtiis muna kayo. At kung kaya nyo bumili ng mga bagay-bagay na hindi gamit ang utang or galing sa cash talaga na pinag-ipunan nyo, mas maganda yun. At katulad din ng laging sinasabi, kailangan nakakaalam ng sitwasyon nyo sa buhay. So, you have to ask yourself kung talagang kailangan nyo ang mga bagay na ito. So, ayan mga kababayan, sana may natutunan kayo sa video na to. Please don't forget to like, subscribe, and share. See you na sa aking next video. Paalam. Peace.